Confucius. Nakakatuwa dahil ang lahat ng yan talagang bagay na bagay at talagang doon sila talaga nakalagay. Dahil nga ang Singapore, marami kayong pwedeng makita ng mga statue tulad ni Confucius. Ang sarap ng nakangiti. Ang saya. Bakit kaya? Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Ang sayang ipakita sa inyo dahil mismo sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na Chinese Garden. Hindi talaga nagpapahuli. Akala ko lang sa Singapore lang meron yon. Ang sarap ipakita sa inyo na may ganito dito na pwede ko rin ipagmalaki sa inyong lahat. Kaya ano pang inaantay ninyo? Samahan ninyo ako para ipakita ko sa inyo ang kagandahan ng isang park o lakaran dito sa loob ng Chinese Garden. Ang saya <laughs> dahil nga sabi ni Jennifer, kahit papano nakakatawid daw ako. Minsan nga ang hirap on the spot, ang hirap ng impronto ng aking ginagawa. Dahil nga sa kagustuhan ko kayo iikot, ipakita ang kagandahan kung ano ang meron naman sa Pilipinas. Siyempre no, taga Pilipinas ata si Boggskie at ipinagmamalaki ko dahil Pilipino tayo. Yan ang maganda kapag nakakaikot sa edad kong ito. Ngayon ko nasasaksihan, ngayon ko nararamdaman ang kagandahan ng iba't ibang mga park na pwede nating makita sa loob ng iba't ibang mga lakaran sa loob ng Manila. Wow na wow at umakit pansin sa akin itong mga ito. Talagang bumabagay dahil nga sabi nila ang Chinese Garden hindi talaga nawawala yung mga pond na pwede nating makita. Dahil nga sa Singapore ang laki, ang luwag, marami pa tayong pwedeng makita. Pero ang Pilipinas pala, wow na wow at natutuwa ako dahil hindi sila nagpapahuli sa lahat ng kanilang ipinapakita. Maraming salamat sa magandang panahon. Sarap, hirap ang aking cameraman kasi nga natutuwa ako dahil nga hindi nawawala ang mga shelter kapag umiikot. Shelter tulad ng mga puno, nakumuntik pa ako nagkamali. Kasi nagbibigay sigla, nagbibigay ganda yan kapag naglalakad tayo sa iba't ibang mga park tulad nitong Chinese Garden. Dahil nga ang daming pwedeng makita ng mga iba't ibang mga halaman at puno. Jennifer, lakad ka. Hirap na hirap talaga ang aking ano dahil ako pa ang nakag-a-adjust siya. Pasensya na. Kati, regards sa iyo dyan sa Singapore at malapit na rin tayong magkita. Imagine guys, oh, nagpapaganda. Jennifer, ipakita mo ano yung aking natutuwa. Yung pag-aayos. Dahil nga malaki rin kahit papano yung lupain ng Pilipinas, napapaganda din nila. Hindi lang kung saan man napupunta si Boggskie. Wow na wow ako at talaga ipinagmamalaki ko sa inyo ang kagandahan ng iba't ibang napupuntahan ni Boggskie. Sabi ko nga sa inyo guys, saan man sulok si Boggskie, dadalhin ko kayo at ipagmamalaki ko ang lahat ng pwede natin makita habang andito si Boggskie sa Pilipinas.
Ang saya. Sabi ko nga kay Jennifer, umusog siya. Kasi guys, si Boggskie, makikilala ninyo. Ano ba yung una ko pinapakita? Ano ba yung palagi kong sinasabi? Ang nagpapaganda sa lahat ng nilalakaran, pawis man ako, yung ating nakikita sa paligid, yung ating nilalakaran, yung mga bato sa paligid na aking nakikita. Wow na wow ako at naa-attract ako dyan. At the same time, kung paano nila ayusin ang isang Chinese garden mula sa Pilipinas. Guys, natutuwa ako kasi dahil ang Singapore upgrading yung aming Chinese garden doon. Napuntahan ko na yon pero hindi ko pa yon na-feature. Pero hayaan ninyo na at least nauna ang Pilipinas para ipakita ni Boggskie dahil I am proud dahil Pilipino tayo. Isang makasaysayan na naman ang ating ipinapakita sa magandang panahon at natutuwa ako sa greeny clean ng ating pinapakita. Guys, imagine na, naglalakad ka lang, pinapakita ko lang sa inyo ang iba't ibang mga lakaran dito mismo sa Manila Chinese Garden. Ito yung ating nakikita. Agaw pansin sa akin itong mga puno na ito na hindi ko matiyak kung ano punong meron dito. Wow na wow, at i-stop ako dito para magpakuha kay Jennifer dahil nga natutuwa ako sa aking nakikita. At sana ganun din ang aking mga kaboggskie. Ako guys, hindi nila alam kung sino ako dahil maraming mga Pilipino tinitingnan kami kung ano ang aming ginagawa. Siguro iniisip nila nagdo-documentary tayo. Guys, maingay man kasi nga paligid tayo, surrounded tayo at tabi ng highway. Umagaw pansin lang sa akin itong mga upuan. Kung ang Singapore, umaagaw pansin sa akin ang mga iba't ibang mga kulay at disenyo at kagandahan ng mga upuan, pero kakaiba dito. Dahil nga ang Pilipinas, maraming mga puno na pwedeng gawing mga mesa at upuan. Ganyan ang gusto ko dahil proud Pinoy si Boggskie. Ang saya, after natin magpakuha at umagaw sa akin ang mga pwede kong nakikita tulad ng mga upuan. Agaw pansin din sa akin itong mga puno na pwede nating pagliliman. Kasi ayan ang maganda, eh, pinapakita nila isang paikot, maraming mga tao, syempre iwas tayo. Para lang magkaroon din sila ng sarili nilang privacy. Ganyan si Boggskie pag nag-umiikot at naglalakad. Dahil nga, pinagmamalaki ko. Jennifer, ipakita mo to. Agaw pansin sa akin itong istruktura na to. Dito ako para makita ninyo. Di ba guys, kala mo may mga prosesyon na pwede natin gawan ng paraan para lang gumawa, gumanda ang ating nakikita. Wow na wow talaga ako. Ang sarap ng pakiramdam ko dahil nga nasa Manila mismo tayo. Dahil kung ano ba yung ating nakikita o nababalitaan sa mga news, nandito, pwede nyo nang makita ngayon din.
Wow! Thank you sa lahat ng tumutulong. Maraming salamat sa weather dahil nga malaking bagay yon para makapag-walking around si Boggskie. Ang saya lang dahil Pilipinas naman ang ating ipinapakita. Wow na wow talaga ako at regards sa inyong lahat at muling nagbabalik sigla at nagpapasalamat si Boggskie sa inyong lahat. Kikita nyo naman yung mga tao dahil ginagamitan dahil sa shelter para lang makapag-rest dahil nga mainit. Ang saya lang kasi para makita ko lang sa inyo at para lang kung ano yung nakikita pwede within dito sa loob ng Chinese Garden. Nakakatuwa, no? Makokompleto talaga sa Chinese Garden ang makikita at hindi mawawala si Confucius. Nakakatuwa dahil ang lahat ng yan talaga bagay na bagay at talaga doon sila talaga nakalagay. Dahil nga ang Singapore, marami kayong pwedeng makita ng mga statue tulad ni Confucius. Ang sarap ng pakiramdam ni Boggskie at sana mag-enjoy kayo at abangan nyo ang lahat ng aking ipinapakita every 2 weeks. Ang pakiramdam, agaw pansin sa akin yung mga nasa taas na talagang magsasagisag na Chinese yung mga kanilang mga ginagawa. Ang saya dahil nga para mabuo, nandito tayo sa garden. Kaya siguro naging Chinese Garden. Ang sarap ng pakiramdam kasi yung mga ipinapakita dito, yung mga structure, yung mga disenyo, talagang pang Chinese. At the same time, nakakatulong ang lahat ng ating nakikita. Kasi nga kapag Chinese Garden, syempre hindi makokompleto ang lahat ng aking sinabi kapag wala doon. Ang sarap ng aking pakiramdam. Pawis na pawis ako. Ang daming nakatingin sa akin. Siguro kala nila kung sino. Wow na wow talaga ako at sumisigla ang aking pakiramdam. Bago kami lumabas kanina, akala ko magkakasakit ako. Wag naman sana. Dahil marami pang araw si Boggskie rito at sigurado ako marami pang beses o araw o mga pwede natin ipakita ang iba't ibang kagandahan ng Pilipinas. Ang sarap ng pakiramdam. Meron ako nakasalubong ng isang security guard at sabi, bakit daw ako pawis na pawis? Bakit nga ba? Siyempre, natural. Sa tindi ng init ng panahon, naglalakad si Boggskie. Siyempre, natural, pinagpapawisan. Ano ba ang pinopromote ko? Mag-exercise tayo. I-burn natin ang ating mga calorie, hindi lang puro kain. Ganyan ang maganda kapag nakakaikot at nakakausap ko ang lahat ng aking mga kaboggskie. Kaya nga andito ako sa inyo tuwing Sunday, every 2 weeks ng Sunday na pala tayo. Parang lilibutin ko kayo hanggat andito tayo sa Pilipinas, gaganda at gaganda ang inyong mga mapapanood. Dahil nga, kakaiba ang pwede ninyong makita, basta andyan lang kayo palagi sa akin. Isang comment nyo lang guys, malaking bagay na yun sa akin. Isang like, tulong nyo na para sa akin yun. Dahil ang lahat ng ito, inaalay ko sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, and to all my ES Pinoy family, Labasan family, at sa lahat ng aking mga kaibigan, Tan family, Luna family, Macroy Mga family, Neil Brian Alvarez sa Quezon, Serge, Figueroa family, regards sa iyo dyan at sa dalawa mong chikiting. Regards sa lahat ng aking mga friends sa Singapore, mga Pinoy, Pilipino, Sandra, Amy, regards sa iyo dyan. Christian, regards sa iyo at pag-uwi mo sa Bicol, ingat kayo at happy birthday sa aking inaanak. Regards din kay Girlie, regards din kay Cindy, kay James at sa lahat na nakakakilala kay Boggskie. Muli, ako na si Boggskie na nasa Pilipinas at nagpapasalamat dahil nga nagkaroon tayo ng chance makapagbakasyon, ipakita ang kagandahan ng Pilipinas. Maraming salamat at bumabati sa inyo ng magandang hapon at ingat mga ka boggskie.